Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ngayon nga ay may sumitindi ang gantihan at labanan sa pagitan nga nito ni Amira at ng kanyang mga kalaban. Ngunit tila ba nakakaramdam na siya ng konsensya, tila ba wala na siyang ganang ipagpatuloy pa ang kanyang paghiganti dito nga sa mga Tera at sa Crazy Five. Samantala, um, magkakaroon naman siya ng isang bodyguard at nang tinanong siya ni Lola Ising kung sino nga ba ito, ay sinabi lamang ni Amira na ikatutuwa niya kung sino nga ba ang bagong bodyguard nga nito. Ngunit sino nga ba ang uh, bagong uh, nag-aalaga or nagbabantay dito nga kay Amira? Habang si Magnolia naman ay pinagmamasdan o inoobserbahan kung ano nga ba ang mga plano ni Amira dahil nakakaramdam siya na ayaw na nga nito ipagpatuloy ang kanyang paghihiganti at hindi, hindi siya makakapayag na matigil nga ito hanggat uh, hindi nag, uh, bumabagsak ang buong pamilya Tera at uh, masatisfy nga siya sa paghiganting nagaganap. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Makiling.